Good morning, good morning. Yung mga kabay, PALARAN pang umagahan na naman tayo mga kabay. May huli tayo. Pirapin. Ayun. Hanggang, ay, mahulog na. Mahulog. Thank you Lord. Sa huli natin. Another good morning, may huli tayo mga kabay. Hanggang pa doon sa ilalim mga kabay. Hanggang pa doon sa ilalim oh. Naglaglagan ng iba mga kabay oh. Mga kabay oh. Bantal mga kabay, bantal. Ah. Tara. Tara ba tayo? Hindi pa natin mga kabay. Oh. Di ara. Padong sa di ara. Oh. Another good morning, may huli tayo mga kabay. Thank you Lord. Mas lalom.
Kahilaw eh.
Lalom.
Kay baga. Daghan pa na katong gahapon.
Iya. Iya. Thank you Lord. Ito. Hanip mga kabay. Tingnan niyo mga kabay oh. Ilalim mga kabay oh. Ilalim. Hanip mga kabay, hanip. Pasag, pasag. Pasag yung huli natin mga kabay, pasag. Pasag. Hanggang doon pa sa ilalim oh. <coughs> Yung mga kabay, up. Tingnan nyo mga kabay, pasag yung huli natin oh. No. Hanggang pa doon mga kabay oh. Doon sa unahan mga kabay, may malaki na bantal doon sa ilalim oh. Yun. Yun. Thank you Lord. Pangalawang araw namin. May huli tayo mga kabay. Pangalawang morning mga kabay. Thank you Lord sa blessing. Diara mga kabay. Woo. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Mm. Lah, tulog ka.
Lukog.
Di, da malaking bantal mga kabay. Malaking ba? Lah, wa na. Yo. Hindi alim mga kabay. Okay. Na, naglag na.
Siya nga.
Diara.
Agoy, tagak.
Diara mga kabay. Diara.
Kita ilaw.
Diara. Stopin. Stop.